Malapit na dumating, kapatid, na matatapos na ang lahat ng pains and sufferings natin sa buhay at pupunasan ang lahat ng luha na umagos sa ating mga mata. Revelation 21 verse 4, "And God will wipe away every tear from their eyes. There shall be no more death, nor sorrow, nor crying. There shall be no more pain, for the former things have passed away." Ang mga salitang ito ay nag-offer ng profound comfort, kapanatagan at pag-asa sa lahat ng followers ni Lord Jesus. Ang pangako niyang lahat ng sakit at dalamhati ay matatapos. At ang pangakong ito ay nakaset sa konteksto ng bagong langit at lupa. Context of new heaven and earth. Sa ating kasalukuyang state, ay madali lang tayo maapektuhan ng hirap at kalungkutan. May nawala ba sa buhay mo? Meron ka bang pisikal na dinaramdam? May emotional distress, mga pagsubok na tila hindi natatapos? Kapatid, life is unfair. Pero totoo ring, the Lord is just. Totoong may blessing kay Lord. May kapatawaran na iyong kasalanan sa Panginoon. May kaligtasan sa Panginoon. Pero sa proseso, kapatid, may mga pagsubok at paghihirap din. Katulad ng isang buto na itinanim, ibabaon siya na tila parang inililibing, madilim, marumi. Pero sa paglilibing na iyon, sa kadilimang iyon may nangyayari. Nagkakaugat siya, tumitibay ang pundasyon hanggang sa umusbong. Masisilayan ng liwanag, masisilayan ng araw, madadama ang hamog, lalago ang dahon, titibay ang puno, titibay ang sanga at mga tangkay. Saan galing yon? Di ba sa isang seed, sa isang buto na ibinaon? Sabi sa ating verse that these things are temporary. Kailangan mong ibaon, kailangan mong ilagay sa putik, kailangan mong marumihan. Bakit? Para matibay ang iyong pundasyon. Bilang tayo ay mananampalataya, we have a future that is secure and glorious. Para sa lahat, ang assurance na ito ng Panginoon ay iniimbitahan tayo na mag-reflect sa ating buhay. Kapatid, tara, it's time to focus kay Lord. It's time na bumalik kay Lord. Malapit na siya muling dumating. Kapag hindi mo tinanggap si Jesus sa iyong buhay at naabutan ka ng kanyang pagbabalik, mahuhuli na ang lahat. Scroll ka lang dito sa page, backread ka, mababasa mo sa mga previous posts ang paraan para tanggapin si Jesus sa iyong buhay.
Hindi ito drama, hindi rin ito kakornihan. Ito ay katotohanan. Tara kapatid, sumama ka. Maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata at imbitahan natin ang presence ng ating Panginoon. O nag-iisang Diyos na lumikha ng langit at lupa, salamat sa pangako mong kinabukasan na wala ng sakit, kung saan ang luha ay iyong papahiran. Tulungan mo kaming panghawakan ang pag-asang ito sa aming araw-araw na challenges sa buhay, O Lord. At maging gabay ito sa aming pakikitungo sa aming kapwa. Tulungan mo kami, O Ama, magtiwala sa iyong kapangyarihan hanggang sa iyong muling pagdating. Kapatid, sa puntong ito, inaanyayahan kita na sumunod sa akin. Bigkasin mo ang aking panalangin pagkatapos ko. Panginoong Hesukristo, ako'y naniniwala na anak ka ng Diyos. Naniniwala ako na ikaw ay namatay sa krus upang tubusin ako sa aking mga kasalanan. At ika'y nabuhay na mag-uli. Nanghihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking mga kasalanan. Inaanyayahan kita sa aking puso bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Isinusuko ko sa iyo ang aking buhay. Ikaw ang maghari sa aking buhay ngayon at magpakailanman. Amen. Salamat kapatid, kung ako ay sinundan mo sa ating panalangin, makakaasa ka ng kaligtasan mula sa Panginoon. Sama-sama tayo araw-araw magsumiksik sa presence ni Lord. Magkita ulit tayo bukas.